Ayan, bili na kami ng SIM card. Napakamahal ng SIM card. Tatlong libo isa. Oh. O, diba? High-tech.
Wala, pumasok yung isa. Meron yung isa. Naiwan yung isa sa loob.
Ilan ba inihulog mo?
Ayun. Dalawa na nasaraduhan yung isa.
Dapat pala mabilis.
Kuhanin mo yung isa. Kunin mo yung isa. Nandiyan, oh.
Eh, baka mamaya maipit ang kamay ko.
Hindi. Sige, oh.
Ayaw nga eh.
Hmm, hilahin mo. Hilahin mo. Mas maliit ang daliri mo sa akin.
Hindi nga kumasya eh. Oo.
Hindi, aano na to pagka...
Eh, ayaw nga eh. Paano gagawin ko? We miss the, the card inside.
Ito na, andito na. O, ganunin mo na.
Aray.
Oh.
Pinagsunod-sunod mo ba? Dapat pala hindi sunod-sunod. Hindi, hindi makaya.
Ah. Take out card.
Baka need mo pang mag-push pa.
Hindi na, hindi na. Ito na.
Ayan. Oh my gosh.
Ba't ayaw? Bakit ayaw? Ay tayo.
I-ano mo?